Good morning po mga kalaki, September eleven na po ng eight A M at syempre po, ito na po ang mga three-digit lucky numbers para po sa mga masisipag dyan na nag-aabang at tataya po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Kunin nyo na po mga kalaki, ito po sa Thailand, one three zero, Philippines, two seven eight, India, nine nine four, New Zealand, six one three, Australia, seven two six, Mexico, eight two zero, Canada, five one three, Greece, three zero nine, Israel, two five one, Las Vegas, three two three, Saudi, one zero two, Japan, five eight four, Italy, nine one eight, Germany, two three zero, Korea, eight seven five, Texas, one one six, China, five nine two, Singapore, two two eight, Hong Kong, three seven five, Sweden, one nine three, Dubai, six seven seven, Malaysia, two seven two, at Taiwan, three zero nine. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga three-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo mga kalaki at three days po bago po natin palitan ang mga lucky numbers na yun. Okay? Good luck mga kalaki. Claim it. Mananalo tayo ngayon. Kung may nakalimutan po ako, sabihin nyo lang po at padadalan ko kayo. Okay? Good luck!